Okay, ang gagawin ko ngayon ay mag-install ako ng Android head unit nitong Ford Lynx. So, unang gagawin, pag mag-install, tatanggalin itong stereo panel. So, yan. Natanggal ko na yan. So, ang ginagamit lang dyan, eto. Yung pangsikot dyan. Sisikot lang yan sa gilid kasi mga clip lang naman yan. Tulad yan. Okay, so, yan. Palibot lang yan. Sisikotin lang. Mag-ingat lang kasi pag hindi kayo maingat, baka matipak. Okay, so yan, itong mga knob ng aircon. Meron yan ng mga cable sa likod. Kailangan tanggalin mo na yan. Tulad nito, ito. Ito yung nakalagay. So natanggal ko na yan. Tsaka dito. Meron pa yan doon sa may ilalim. Ito sa kabila. So, ipakita ko. Okay, so yan dito. Ayan, ito. Dito nakalagay yan dyan. Okay. Saan yung cable? Ito. Ayan. Nakalagay yan dyan. So, tinatanggal lang. Okay, so once na matanggal yung mga cable, pwede na itong tanggalin. Meron lang itong socket dito sa hazard switch. Tanggalin yan. Ito, kitang-kita naman. Yan, tatanggalin natin yung socket para sa hazard. Okay, so yan, natanggal na yung socket ng hazard. So kahit ibaba nyo na lang to, kahit hindi nyo tanggalin. So ito ang tanggalin natin. So ang Android head unit na gagamitin na ito, ang brand niya ay gearelec. Okay, so yan ang papalit dito. So yan yung mga harness wires niya. Meron din yan na camera para sa likod. So mamaya kukunin ko yung camera na connect dyan. So ito na muna tayo. Tatanggalin natin to. Yung dalawang tornilyo. Okay, so ayan, tanggalin natin to. Ito kasi stock pa to. Ayan, 1 din yung size. Papalitan na natin yan para at least upgraded na rin tong sasakyan niya. Naka-head unit na.
Okay. So, yan. Tanggalin natin yan. So, tinanggal ko na lang. So, para makabuelo. Lagay ko na lang dito sa likod. Okay. So, yan. Okay, so yan. Tinanggal muna natin yung stereo. So, meron yan dito nakalagay. Tinanggal na yan. Okay. Sunod natin tanggalin ito. Okay. So, ito naman. Tanggal. Tingnan lang. Tapos, okay na. Tanggal na siya. So, ayan. Ito yung connection. Ito yung antenna. Okay, ito yung harness wire. Ang dating nakalagay na stereo. So, dyan tayo mag-connect. Okay, so yan. Magsimula tayo mag-connect ng wire. So, ito, walang problema to kasi naka-color code naman yan. So, follow na lang natin yung color code niya. Pero syempre, itatry pa rin natin na titingnan kung may okay yung mga supply. So, ito yung isang connection para sa Android. And ito yung para sa auxiliary in, saka sa audio out. Yan. And itong para sa subwoofer. Ito naman, ito yung para sa reverse cam. Okay, meron din yan na para sa GPS antenna. Ito. And sa USB. Okay, so simulan natin. Okay, so yan, na-connect na natin yung socket para dun sa Android. Ito nakalabas para to sa connection ng reverse camera. So yan, nalagyan natin yan ng insulator hose para malinis and hindi mangatog ng daga. Okay, so yan. Lagyan ko na ng insulator hose. Okay, so doon na tayo sa pag-mount ng head unit. Okay, so ito ang kinalabasan. Kung brinakit ko na, yung kinalabasan yan. Nasa ibabaw, head unit. Okay. Yan, nakabracket na yan. Okay, so i-test natin. Yan, na-install ko na yung Android head unit, pati yung camera dun sa likod. So, try natin. Susi. Okay, so start na lang.
Okay. Lower natin yung audio kasi baka makaka-copyright tayo. Now, atras. Yun. So, yan, okay na. Malabas na yung camera sa likod. Yan. Okay, so maraming features yan. Kasama na dyan yung Bluetooth. May connection na rin yan kung i-connect sa internet. So, ready na yan. At dito yung sa USB. Yun naman yung sa GPS antenna. Okay, so yan, okay na.